Naku po! Pilipinas at China nagkainitan na naman. Ano ang kinahinatnan nito? At Amerika nangako na mabilis na aaksyon kapag inatake ang Pilipinas ng China. At Pilipinas win-win situation sa pagbili ng apatnapung barko mula sa France at missile launcher mula sa Amerika. At Australia gagawa ng kasunduan kasama ang Pilipinas upang mapalakas ang ugnayan laban sa China. Ano ang kasunduang ito? Mga kahistoryador, sa gitna ng lumalaking tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, isang mapangahas na pahayag ang lumabas mula sa bibig ni Defense Secretary Gilberto Gibo Teodoro Junior na nagbibigay diin sa tumitinding presyon ng China sa Pilipinas. Tila hindi na nakapagtimpi pa ang Defense Secretary at sinabing biktima ang Pilipinas mula sa pananalakay ng China at dinadala sa pressure ang bansa upang ito ay mapilitan na tanggapin ang kahilingan ng China. Hindi naman kasi maipagkakaila na ang South China Sea ay isang daanan ng halos tatlong trilyong dolyar na halaga ng taunang kalakal sa dagat. Kaya sentro ito ng alitan sa pagitan ng China at mga bansang Southeast Asian, kabilang ang Pilipinas. Kaya naman sa ikalimang pagpupulong ni Teodoro sa kanyang Australian counterpart na si Richard Marles mula noong August twenty twenty-three ay naglagda sa isang strategic partnership noong September twenty twenty-three na sinundan ng kanilang unang magkasanib na patrol sa South China Sea. May bali-balita rin kasing may planong gumastos ng hindi bababa sa thirty-three billion dollars ang Pilipinas para sa mga bagong armas, kabilang ang mga advanced fighter jets at mid-range missiles. Kung totoo ito, talagang malaking tulong ang ganitong mga makabagong armas sa ating pagtatanggol sa soberanya ng bansa. At ayon sa Philstar Global, nagsampa ng kaso ang Pilipinas laban sa China kahapon dahil sa pag-declare ng China na sakop ng kanilang baseline ang Panatag o Scarborough Shoal.
Alisto! Nag-aaway na naman ang Pilipinas at China sa karagatan. Pero ang tanong, sino kaya ang mananalo? Ang Panatag Shoal na tinatawag ding Bajo de Masinloc na matagal nang inaangkin ng Pilipinas. Ngunit matagal na ring nag-aangkin ang China sa lugar na ito. Pero kung titignan ang mapa, napakalayo naman nito sa China. Kaya maliwanag pa sa sikat ng araw na walang basehan ang mga pag-aangkin ng China sa sakop na teritoryo ng Pilipinas. Ngunit mas lalong uminit ang sitwasyon, mga kahistoryador. Bakit? Dahil sa bagong batas na ipinasa ng Pilipinas na nagseselyo sa mga sakop at baseline ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ipinasa ng Pilipinas ang Philippine Maritime Zones Act, isang batas na nagtatakda ng malinaw na hangganan ng ating karagatan. Ito ay para masiguro na alam ng lahat kung saan nagtatapos ang ating teritoryo at kung saan nagsisimula ang iba. Pero hindi nagustuhan ng China ang bagong batas. Nagprotesta sila at sinabi nilang nilalabag ng Pilipinas ang kanilang karapatan sa South China Sea o West Philippine Sea. Pero para sa Pilipinas, ang bagong batas ay isang paraan para ipagtanggol ang ating mga karapatan, lalo na sa West Philippine Sea. At ito ay isang paraan din para ipaalala sa China na hindi sila dapat pumapasok sa ating teritoryo. Samantala, ang Estados Unidos ay nagpahayag ng suporta sa Pilipinas at sinabi na tama ang pag-iingat na ginagawa ng Pilipinas para maprotektahan ang kanilang teritoryo. Sa gitna ng patuloy na alitan sa South China Sea, nagsalita naman si Pangulong Marcos at tila nagbigay ng malinaw na mensahe. Para masiguro na maayos ang ating mga karapatan bilang isang bansang arkipelago, kailangan natin ng malinaw na hangganan sa ating mga karagatan, sabi ni Pangulong Marcos, para ma-enjoy ng lahat ng Pilipino ang yaman ng ating dagat. Dagdag pa niya.
Dahil dito, nanawagan si Pangulong Marcos sa mga miyembro ng ASEAN na hindi dapat magpanggap na hindi nakikita ang mga agresibong pagkilos ng iba pang mga bansa, partikular ang China. Para kasing ang mga bansa sa ASEAN ay walang ginagawang aksyon kahit lantaran naman talaga ang pambubuli ng China sa Pilipinas. Mga kahistoryador, alam mo ba na handang ipagtanggol ng Amerika ang Pilipinas kung sakaling atakihin tayo ng China? Oo, totoo yan. Ayon sa ulat ng Newsweek website, inaasahang mabilis na darating ang mga puwersang Amerikano sa pagtatanggol sa Pilipinas sakaling magkaroon nga ng digmaan. Ito ang sabi ni Doctor Zach Cooper, Senior Fellow sa American Enterprise Institute. Idinagdag ni Cooper na ang paggastos ng Kongreso para sa Pilipinas ay mas pinadali dahil ang China ay isang hamon rin para sa Amerika. Totoo naman talaga na ang Amerika ay tumutulong sa Pilipinas. Aminin man natin o hindi, kung walang presensya ng Amerika ay matagal na tayong inatake ng China. Kaya lang naman natatakot ang China dahil alam nilang hindi papayag ang Amerika. Binigyang diin din niya na dapat panatilihin ng Philippine Western Command ang magandang relasyon sa mga puwersa ng U S, partikular na ang Indo-Pacific Command. Isa na sa patunay na talagang sincere ang Amerika na tumulong sa Pilipinas ay ang kamakailan na pagde-deploy ng mid-range missile system sa Hilagang Pilipinas na nagpapahintulot sa mga puwersang Amerikano at Pilipino na magkasanib na magsanay para sa potensyal na paggamit ng naturang mabibigat na armas sa mga kondisyon ng Asian Archipelago, sinabi ng isang general ng U S. Labis nga na naalarma ang China sa pag-deploy ng U S Army noong Abril ng Typhoon Missile System, isang land base na maaaring magpaputok ng Standard Missile six at Tomahawk Land Attack Missile sa Hilagang Pilipinas bilang bahagi ng Joint Combat Exercises.
Sa totoo lang, ang Typhoon Missile System ay dapat na ililipad palabas ng Pilipinas noong nakaraang buwan. Ngunit ang mga kaalyado ng kasunduan ay sumang-ayon na panatilihin ang missile system sa hilagang Pilipinas ng walang katapusan upang mapalakas ang pagpigil sa kabila ng mga pagpapahayag ng pagkaalarma ng China. Kaya naman bilang dagdag depensa, nais ng Pilipinas na bumili ng mga American missile launcher upang pahusayin ang depensa nito laban sa China. Isang hakbang na sinabi ng Beijing na tila ang Pilipinas ang nagsisimula talaga ng gulo. Sa isang panayam sa Financial Times noong linggo, sinabi ni Gilberto Teodoro, ang Defense Secretary ng Pilipinas, na isinasaalang-alang ng kanyang bansa ang pagkuha ng mid-range na kilala rin bilang Typhoon, mga missile launcher mula sa Estados Unidos. Tapos, idagdag pa ang pagbili ng Philippine Coast Guard ng apatnapung fast patrol craft mula sa France sa ilalim ng four hundred thirty-eight million U S dollar aid project. Ayon kay P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan. Sa isang pahayag sa The Manila Dialogue on the South China Sea sa Taguig City, sinabi ni Gavan na bukod sa mga French vessels, ang P C G ay kukuha rin ng limang Coast Guard patrol ships mula sa Japan at apat na locally built vessels. Ang pagkuha ng mga barko na popondohan ng opisyal na tulong sa pag-unlad ay inaprubahan ng National Economic and Development Authority noong Martes. Ayon kay Gavan, ang mga bagong sasakyang pandagat ay magiging thirty hanggang thirty-five meters ang haba at kahawig ng umiiral na forty-four meter Parola class multi-role response vessel ng P C G mula sa Japan. Dalawampu sa apatnapung French vessels ay itatayo sa France ng defense contractor na O C E A Shipbuilding and Industries, habang ang natitirang dalawampu ay itatayo sa Pilipinas sa isang shipyard na gagawin ng O C E A. Ang mga bagong barko ay inaasahang makakatulong sa pagpapatupad ng batas at pagprotekta sa maritime sovereignty ng Pilipinas, lalo na sa West Philippine Sea.
Sinabi ni Gavan na ang P C G ay magre-recruit ng mas maraming tauhan upang madagdagan ang kanilang thirty thousand strong force. At iniulat din na nakatakdang lagdaan ni Pangulong Marcos ang Philippine Maritime Zones Bill at Philippine Archipelagic Sea Lanes. Mga kahistoryador, nabanggit ko kanina na ang Pilipinas at Australia ay nagpapalakas ng relasyon nito bilang pangontra sa China. Nagkasundo ang dalawang bansa na palakasin ang kanilang kooperasyong militar upang tugunan ang lumalaking agresyon ng China sa South China Sea. Sa isang makasaysayang pagpupulong sa Canberra noong Martes, pinuri ni Australian Defense Minister Richard Marles ang transformatively new level ng relasyon sa pagitan ng dalawang bansa, habang nakipagpulong siya kay Philippine Secretary of National Defense Gilberto Teodoro Junior Binigyang diin ni Marles ang kahalagahan ng mas malapit na pakikipagtulungan sa pagitan ng mga industriya ng depensa ng dalawang bansa at ang suporta ng Australia sa pagpapalakas ng kakayahan ng Pilipinas. Ang pagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng Australia at Pilipinas ay bahagi ng isang mas malawak na estratehiya sa rehiyon. Ang Australia ay isang susing bahagi ng lumalawak na network ng mga demokratikong partner na nagkokoordina ng mga pagsisikap upang kontrahin ang pagiging mapagpumilit ng China sa Indo-Pacific. Kamakailan lamang, sumali ito sa isang regional na grupo kasama ang Pilipinas, Japan at U S na tinatawag na Quad. Ang pagpapalakas ng ugnayan sa pagitan ng Australia at Pilipinas ay dumating sa panahon na ang Australia ay naghahangad na muling balansihin ang ugnayan nito sa China, lalo na sa kalakalan at ekonomiya. Ilang dating matataas na politiko kabilang sina Paul Keating at Bob Carr ay nagbabala sa Canberra na maingat na i-calibrate ang patakarang panlabas nito. Sa huli, sa kabila ng mga hamon, ang lumalaking pakikipagtulungan sa pagitan ng Australia at Pilipinas ay nagpapakita ng isang mahalagang hakbang tungo sa pagpapanatili ng katatagan at seguridad sa rehiyon ng Indo-Pacific, lalo na sa harap ng lumalaking tensyon sa West Philippine Sea.
Ikaw, mga kahistoryador, pabor ka ba sa pagbili ng Pilipinas ng dagdag na armas pangontra sa China? Naniniwala ka ba na kayang protektahan ng Amerika ang Pilipinas kapag nilusob ito ng China? Comment down below ang inyong mga opinyon.